Hey guys, good morning pala sa inyong lahat. Hey, good morning sa inyong lahat. Another day off na naman. Of course, excited maglaro ulit. Um, ayun, kamusta kayo lahat? Nakakainis, ay bumaba ng timbang ko, nag-i-intermittent fasting naman ako. Pero baka grabe naman yung bawi ng lamon ko kapag after ng ano, after sixteen hours ng fasting. Ay, hirap magpapayat. Nakakainis tumanda. Ayun guys, uh, ano pala, i-share ko pala sa inyo kung yung ano yung nag-udyok sa akin kung bakit ako nag-vlog uh, ng uh, U S R N, Pinoy U S R N Journey to U S A. Yung pag parang yung, yung sinishare, kung bakit ko sa inyo sinishare yung ano, yung pamumuhay dito sa Amerika. Alright guys, sa Costco ulit tayo. Sila mama nauna na doon, nag-grocery sila. Tapos kami ni daddy tingin-tingin ng mga damit, tsaka mga electronics. Oh, sarap to, pistachios. Meat section guys, nakaka-tempt, nakaka-tempt talaga mag red meat. Alam nyo guys, okay naman din pang steak yung mga ano eh, mga beef dito sa Costco. Pero yun nga lang, parang hindi naman sila Angus beef. So kapag tinry nyo yung mga yan na salt and pepper lang, parang hindi mo kuha yung distinct na lasa ng nasa steakhouse.
And then we're here sa Giant uh, Grocery Center. Hinahanap ko kasi yung ano eh, ranch na ano na powder. Gagawa tayo ng ano ng pot roast na southern style. Meron kasi tinuro yung mga kaibigan ko sa Alabama dati ng mga ano, mga puti, uh, paano gumawa ng ano ng masarap na pot roast. Sobrang init ngayon guys sa labas, promise. And yun, bago makalimutan, nagpapa-shoutout nga pala yung mga katrabaho ko dyan, si ano, si Ate Tina, shoutout sa inyo, and shoutout kay Ate Neng, papa-shoutout din siya. Shoutout din sa mga iba naming ka-work dyan, sila ano, sila Marigold, sila Maritel, Ate Raquel, si uh, Nazareth, si Ria. Shoutout na rin kahit uh, hindi nyo pa alam tong channel na to. Shoutout nga pala kay Ate Amy at ang kanyang famous tagline na once you go, you'll never come back daw. And um, shoutout ko na rin si Ate Dina. Yan. Kita-kita tayo dyan sa work. Yan, what's up? Uh, so yun na nga no, bakit ba ako nagva-vlog ng aking nursing journey dito sa papunta sa Amerika? First of all, kasi naalala ko nung panahon na ano no, kasi millennial ako eh, millennial. So, alam niyo yung mga millennial nurses, sila yung mga nakakasagap ng mga balita na ano, yung parang Amerika lang ang option, wala nang iba. Kumbaga parang fallback, parang ano na lang yun eh, parang uh, choice of survival na lang nung nag-retro ng matagal, yung parang nag, hindi nga retro ang tawag eh. Naalala nyo ba yung ano, yung time na re, ano, recession? Parang ano eh, um, nagsarado yung U S na mag-hire ng mga ano, ng mga mga workers overseas uh, para mag-migrate sa Amerika. So survival instinct ng mga ibang nurses sa Pilipinas, eh yung mga countries na mga sikat na ano ngayon, na mga option na na kung saan nagwo-work ang mga nurses, Pilipino nurses ngayon. Alam niyo naman kung anong mga country yung mga yon, di ba? Pero back back in the days, um, halos lahat talaga, parang Amerika lang ang option. Ang daming mga ano rin, dami rin mga doctors na nag ano, nag-nursing para lang makapunta sa Amerika.
Pero wala naman halos na nakapagbalita nung yung adjustment period ng mga, mga taong yon. Wala naman tayong alam kung akala natin, 'di ba, pag sampa nila dito sa Amerika, uy, uy, pag sampa ng mga yan, pag ano, nasa Amerika na, parang iba na yung tingin natin sa kanila. So, ako, nung time na parang ano, um, naalala ko yung time na nagkaroon na kami ng ano, interview date ni Nika, yung uh, wife ko. Um, iba na yung kaba ko nun. Iba na yung, hindi kaba eh, parang anxiety. Iba na, parang feeling ko talaga, ay ito na, aalis na talaga ako ng bansa at hindi ko alam kung anong meron doon. Uh, although nakapunta na ako ng Amerika, pero pasyal lang. Um, leisure lang. Hindi yung alam ko yung pamumuhay na ako yung ano, susustento sa sarili ko. Hindi ganun. Ibang-iba talaga. Iba yung, iba, ibang level yung anxiety na nararamdaman ko talaga noon. Um, so that time, wala naman akong ibang mapagtanungan na ano, yung parang, yung, yung honest experience ba nila sa pag-a-adjust nila dito sa Amerika. Yung tipong may makakilala naman ako ng mga nauna na sa amin, na mga ano, mga nauna sa amin, mga ilang buwan na nandito sa Amerika na wala pa naman taon, eh hindi mo naman ma... Pa, kung magtanong ka man, ano pakiramdam, ano, pero pa, alam mo yun, parang hindi nyo rin gets yung ina, yung inaano nila, si mga kinikwento nila na basta minsan ano na lang eh, nag-feedback naman sila pero parang hindi mo gets ba. Kaya ako, parang naisip ko, um, gawa kaya ako ng video, yung experience at yung ano bang feeling ko, yung sa yung adjustment namin dito sa Amerika, para ano, para iparating ko rin dun sa mga ano, mga Filipino Filipino nurses na gusto mag-migrate dito sa Amerika as their choice para ituloy yung pagna-nursing. Yan ha. Hindi po para ito sa lahat ng Pilipino na gusto mag-Amerika. Para lang ito sa mga mga Filipino nurses na kino-consider ang U S para ano, na kino-consider ang U S para puntahan at doon mamuhay. Alam nyo kasi nowadays, ang sa tingin ko, no, marami akong mga pinapanood na mga Mga vloggers, uh, mga mga nurse, Filipino nurse vlog, vloggers din na nandito sa ano, sa States. Um, may mga experience din sila sa mga ibang country, no? Kaya parang feeling ko ang ang U S nowadays para sa ano, para sa Filipino nurse ay option na lang. Hindi na siya yung tipong parang ito yung pinaka top tier na ano, na, na destination or top tier na doon dapat yung direction ng pagna-nursing mo ay mag-Amerika. Ganun kasi noon eh, nung, nung sabi natin two thousand nine, ng mga era na yan hanggang two thousand ten, two thousand eleven. Yan, ganun noon. So yun nga, ang uh, sinasabi ko, feeling ko lang naman na ah, hindi ko sinasabing ito na talaga yung new, ano, yung era na parang ang Amerika sa pag-nursing ay option na lang. Sa palagay ko lang dahil number one, parang okay lang naman na magstay ka na lang sa Philippines. Komportable pa kasi meron na may ina-outsource na trabahong pang U S R N from United States. Yun na yung mga ano, yung mga utilizations review nurses, yung mga U M or mga case manager na position na pang U S R N account. So, pag ni-research nyo yung ano nila, yung parang salary nila, which para sa era ko, parang ang laki-laki na nun. Parang, parang okay na. Sabihin natin kung dalawa kayong mag-asawa, dun kayo nagwo-work. Parang o-, okay na eh kung sa Pilipi-, kung para sa Pilipinas lang eh. Para sa ano ah, sa cost of living sa Philippines, okay na doon. Okay na yung ganung trabaho doon. Pangalawa, um, <clears throat> um, dito kasi sa Amerika, I mean, medyo na nasa adjustment period, kunyari nasa adjustment period, no? Talagang lulunukin nyo talaga yung ano dito eh. Yung taxes eh. As in, hindi rin talaga biro yung ano yung kino-contribute nating naming taxes dito sa government. As in, kung iisi, kung siguro isipin namin na kung tatanggalin lang siguro, kung tax free lang siguro kami dito, ang laki-laki talaga, pwede pa kami magpakain ng ano, ng ilang barangay sa Pilipinas. Kahit buwan-buwan kami magpakain eh. Makakaipon pa rin kami. Hindi siya pinagyayabang, no? Ganon kapag, kapag hindi natin in-include yung taxes dito sa sahod namin. Um, pero pag may taxes, siya talagang ano eh, madugo rin. Pero, of course, um, bago kayo mag-comment, no, na kung ano-ano dun sa taxes na yan, syempre, You get what you pay for. Yung taxes na binabayaran naman namin dito, nararamdaman namin eh, sa ganda ng mga ano dito, sa pagme-maintain nila ng mga ano dito, mga kalsada, basura, maayos, um, at kung ano-ano pa, ang daming na-maintain. Um, ano pa bang factor? Siguro yun lang yung masasabi ko, no? So, um, kaya ako nag-vlog ng nursing journey ko dito, isa rin dahil ano, um, dahil yun nga, naiisip ko na option na lang din ng Amerika dito para maihatid sa inyo kung ano ba yung pakiramdam namin na nag-uumpisa dito sa Amerika. Kasi one hundred percent lahat naman ng gustong pumunta ng Amerika, pagdadaanan to talagang adjustment period. Kasi iba na talagang kultura dito. Maski sabihin mo bang marami, marami ring, marami ka rin makakasamang mga Pilipino dito, pero karamihan sa kanila matagal na dito, adjusted na sila dito. Medyo, alam niyo na, na-adapt na nila yung culture dito. Hindi naman sa parang nawala na yung pagka-Pilipino nila, no? Pero tayo kasi yung dayo dito eh. Huwag natin kakalimutan yun. Tayo talaga yung dayo dito. Tayo yung mag-a-adjust. Hindi tayo dapat yung tipong pagpunta natin dito, dapat respetuhin tayo dito. Hindi dapat ganun. Tatandaan natin talaga na tayo pa rin yung may kailangan. Kaya tayo pumunta dito. Kaya, da- kaya dapat tayo yung mag-adjust. Yun lang. Sinasabi ko sa inyo yung experience namin, ano sa tingin namin, mga opinion namin. Dahil sa tingin ko, yun nga, option na lang din itong Amerika para maano nyo ba, ma masukat nyo ba kung para sa inyo ba to. Kasi marami naman pwedeng puntahan eh. Hindi lang naman, ano, hindi lang naman U S ang bubusog sa inyo eh. Marami pang ibang country. So yun, dahil natuto rin ako noon dahil ang dami ko rin pinagtatanungan nga, anong pakiramdam? So parang hindi ko rin gets yung ina-explain nila. Karamihan sa kanila, sinasabi na, huwag ka mag-alala, ano, pagpunta mo rito, maano mo rin yan, magigets mo rin sinasabi namin. So parang, <laughs> alam niyo yun, parang nakakaano lang din. Hindi naman, hindi mo rin masisisi, no? Baka kasi hindi rin nila alam paano i, ano, i-express kung ano yung nafe-feel nila noon, kung adjustment. Kasi baka naman iba-iba tayo ng situation, yung mga ibang kakilala ko na pinagtatanungan ko kung anong pakiramdam dyan, ano bang experience nyo na ngayon. Baka kasi iba-ibang sitwasyon, kaya baka sa kanila parang na-homesick sila, kaya siguro baka ayaw nilang sabihin na hindi, wag na kayong tumuloy dito, nakakalungkot, diba? Ayaw naman nila sabihin siguro yung part na yon. Pero Ano, siguro mas, mas ang binibida, binibida na lang nila yung bigger picture. Yung as in talagang yun yung pinupun-, pinunta mo sa Amerika. Yun naman din talaga eh, kasi although marami rin naman kaming problema, marami naman din akong problema, marami rin naman akong, alam niyo yun, na personal na yun. Pero ang hinahatid ko sa inyo, yung the bigger picture of America para dito sa nursing journey, para sa career nyo bilang, uh, nurse dito sa Amerika. Uh, yun lang naman, no? Yun lang naman kung bakit, no? Pero kung bago ka dito, ako nga pala si Mogu Marv. Dapat nauna pala to, no? <laughs> Kung bago ka dito, ako nga pala si Mogu Marv. Nag-umpisa ako dito sa YouTube channel na to bilang isang motovlogger. Parang ano lang yun, parang wala lang, pangkatuwaan lang. Nagmomotor ako, tapos meron akong camera sa helmet ko. Pinapakita ko sa mga viewer, viewers kung saan ako pumapasyal-pasyal. Tapos kung ano-anong topic, minsan pang motor, minsan wala lang. Wala lang na mga topic, mga ganun. Hanggang sa, yun nga, uh, dumating yung time na nagkaroon na kami ng visa interview. So parang naisip ko na, kasi maraming mga moto, mga ano, yung nagmo-motovlog ako, marami akong mga viewers noon na inaabangan din yung mga ano, yung mga vlogs ko. Eh, as a way na parang itina-transition ko na yung buhay ko noon na, na iiwan ko na yung Pilipinas. So slowly, pinapasukan ko na lang mga nursing content na nagko-content ako na may interview date kami sa embassy, uh, papunta sa Amerika. So parang as a way na nagbababay ako dun sa mga viewers ko. As ang inaabangan nila sa content ko is motovlogging, hanggang sa nag-switch na ako ng, ng, ano, ng nursing content dito sa YouTube. Tapos yun, um, kino-content ko yung buhay dito sa Amerika para magets nyo at may idea kayo kung ano yung pakiramdam namin sa pag-a-adjust dito sa Amerika hanggang sa parang medyo adjusted na kami. So yun lang naman, at meron lang tayong mga konting sasagutin, no? Konti lang naman to, no? Sabi ni ano, um, Amra seven seven seven, sabi ni Amra seven seven seven, saan daw ang safe na lugar dito na makakahanap ng apartment kung may mga kids siyang dala? So, alam nyo, um, okay naman dito sa Montgomery County, medyo mataas lang ng konting ano, yung cost. Ewan ko lang, no? Siguro, um, Pasok yung mga taga Maryland na mga viewers dito ng mga ano, mga nurses. Ano ba sa tingin niyo? Tulungan natin si, si ano, Amra seven seven seven. Ako naisip ko marami naman maayos dito sa ano, sa Montgomery County. Sabi ni Run for Life, uh, twelve twenty-two. Sabi niya, mahirap po ba si isingit sa schedule nyo ang running at gym? Waiting na lang ako sa priority date and I'm worried baka di na ako maka-exercise <laughs> dyan. Ah, ano, wait lang ah. Huwag kang maano dahil ako yung may problema, promise. Hindi ko lang talagang ine-effortan na pasukan ng oras yung mga ganitong activities, no. Pero as a way na parang exercise ko, mas nag-e-enjoy ako maglaro ng tennis kasi parang whole body ano na rin yun eh, workout na rin para sa akin yun eh. Um, ako lang yung may problema. Masisingitan nyo talaga yun once adjusted na kayo sa work dito, adjusted na kayo sa work-life balance dito. Alam niyo yun? Sabi ni J. Lord uh, Kahandab, ganun ba i-pronounce yun? Sabi niya, um, ito siguro yung ano no, yung about sa ano, sa kotse. Sabi niya, sir, mostly magkano ang down sa brand new? Long time subscriber boss, watching always. Saan makarating na rin dyan soon. Huwag kayong mag-aalala. Dasal lang, dasal, maniwala sa timing ni Lord. Kasi talagang ibinibigay niya sa atin yun, ano eh, sa tamang oras. Itinakda niya na talaga yun, yung oras na yun para sa iyo. So, maniwala na makakarating dito. So, sa tingin ko, ang para sa mga brand new, no, depende yan. Depende yan talaga kung magkano yung gusto nyong, ano, ano yung trim, trim ng gusto nyong sasakyan, anong, anong year model, parang ganun. Eh, brand new nga eh, di ba? Hindi, ano, depende na lang yun kung sa anong hinahanap nyong trim. Kasi, the higher the trim, mas mataas ang presyo. Pero I would say, yung pinaka-safe price point ng brand new car sa mga nag-uumpisa, sabihin natin, um, usapan ano dyan eh, per month eh. Mas maganda sana anywhere five hundred to basta less than seven hundred per month. Yan. Yan ang medyo komportable pang ano, uh, yung ano na yan, yung magpakawala ka ng ano mo, ng ng mag-shell out ka ng money para sa car, car loan. Yan, para sa akin ha, para sa akin lang naman ha. Ayun lang naman, thank you so much uh, sa panonood and kita-kita tayo ulit sa susunod na vlog.